Ano ko lang sana kung naging ganito rin yung account nyo. Eto. Pwes, kung meron ka ng ganitong notification or may natanggap kang ganito, kabahan ka na. Charis, huwag kang kabahan. Pero 50% niyan dapat maayos mo. So, eto lang yung pwede mong gawin kung makakatanggap ka ng ganito. Pasensya na sa mukha ko kasi kagigising ko lang talaga. And then yun nga, tutuloy natin kung nakatanggap ka ng ganito kay TikTok, alam mo na kung ano, kung saan ka nagkamali, kung ano ang violation mo. Anyway, may violation kasi ako dyan na meron ako na-promote na isang apps. So, grabe. Hindi ko na talaga ulitin to kasi kinabahan talaga ako doon. So, once naman na makatanggap ka nito, huwag ka talagang kakabahan. Ang gagawin mo lang guys, huwag na huwag mo nang ulitin. <laughs> Kasi bibigyan ka ng 3 months ni TikTok na hindi ka magka-violation katulad nito. Kasi once na magkaroon ka nito ulit, or na-violate ka ulit, panigurado, mababan na yung account mo, boy! Yun ang pinakamasaklap doon. Kaya iwasan na natin ulit magkaroon nito. Huwag na natin ulitin kung ano man yung naging kasalanan natin o naging violation natin before. Maging aral na lang sa atin to kasi naka 2 strike talaga ako dyan, boy! <laughs> Kaya yun lang. Tuloy-tuloy lang. So, mag-up pa rin naman. Pwede ka pa rin naman mag-post kapag meron kang ganito. Hindi totoo na huwag ka magpo-post or mag-deactivate kapag nagkaroon ka ng notification na ganito. Hindi totoo yun. Kasi sa akin, nag-up pa rin yung views ko and then nagkakaroon pa rin ako ng sales. Go pa rin, okay? Basta wag na wag mo lang gagawin yung violation na nangyari before na nakatanggap ka ng ganito. Yun lang. Para sa mga ka-affiliate ko dyan. So, please support na lang din. And then, comment na lang kayo sa baba kung may tanong pa kayo. And then, laban lang. Okay?